Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Kapag ang tao ay namatay, ang kanyang katawan ay hindi maaaring mabuhay. Subalit bunga ng mapaglarong isipan ng mga tao, gumawa siya ng paniniwalang zombie. Ngunit walang sino man ang makapagbabalik ng hininga ng tao sa kanyang katawan. Diyos lamang ang may hawak ng ating buhay. Ngunit si Kristo ay hindi nadaig ng kamatayan. Ginapi niya ang kamatayan sa pamamagitan ng muling pagkabuhay. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa maayos at mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo po ay magbulay-bulay ng banal na salita ng Panginoon. Ang ika-10 kabanata ng mga gawa ay pagpapatuloy ng ministeryo ni Apostol Pedro. Bagamat si Pedro ay unti-unti nang naglalaho sa eksena sapagkat si Apostol Pablo na ang ipinahayag na pangunahing tauhan sa mga susunod na kabanata. Gayunmay, matatagpuan natin na inihahanda muna ng Panginoon si Pedro na magbigay ng unang mensahe sa mga Hentil. Dito po sa ika-10 kabanata ay matatagpuan natin na binuksan ni Cornelio, isang Hentil, ang kanyang tahanan sa salita ng Diyos. Si Pedro ang inutusan ng Panginoon na magbahagi ng ebanghelyo sa kanya, at sa habag ng Panginoon ay tinanggap ni Cornelio si Kristo bilang kanyang tagapagligtas. Sa pagkakataong pong ito ay nais kong simulan ang ating pag-aaral dito sa ika-10 kabanata. Nais ko pong basahin ang unang talata bilang ating pagpapasimula. Sa Cesarea ay may isang lalaki na ang pangalan ay Cornelio, isang senturyon ng isang kumpanyang tinatawag na Pulutong Italiano. Kung ating matatandaan, mababasa natin sa ika-9 na kabanata, talatang 30, na si Pablo ay nasa Cesarea at sa panahong iyon, ang Cesarea ay ang kabisera ng Roma sa Judea. Ito ay ipinagmamalaki dahil sa taglay nitong kagandahan noong panahon na iyon. Marami ang malalaking gusali na sagisag ng kaunlaran at kabihasnan ng bayan. At sa lugar na ito, nakatira si Cornelio na isang Romanong senturyon. Ibig sabihin, si Cornelio ay may natatanging katungkulan at kinikilala ng mga Romano. Hindi siya basta-basta na tao noong panahong iyon. Siya ay pinuno ng 100 sundalo sa hukbo ng mga Romano.
Subalit sa kabila ng kanyang mataas na katungkulan sa pamahalaan, mababasa natin sa ikalawang talata ang kanyang pagpapahalaga sa espiritual na buhay. Ganito po ang sinasabi: isang taong masipag sa kabanalan at may takot sa Diyos, kasama ang kanyang buong sambahayan, naglilimos ng marami sa mga tao at laging nananalangin sa Diyos. Sangayon sa talata, si Cornelio ay isang taong banal at may takot sa Diyos. Ibig sabihin, ang kanyang buhay ay matuwid at may pagpapahalaga sa Diyos. Ito ay nagpapakita lamang sa atin na maging ang mga makasalanan ay marunong ding manalangin at may malalim na hangarin sa relihiyon. May moralidad si Cornelio, subalit ang kanyang pagiging relihiyoso ay hindi pa rin maghuhugas ng kanyang kasalanan. Ang sabi rin sa talata, siya ay naglilimos ng marami sa mga tao. Ibig sabihin, nagbibigay siya ng kawanggawa at ng tulong sa mga Hudyo. Kung babalikan natin ang Lumang Tipan, mababasa natin na tinuturuan ng Diyos ang mga Israelita ng pagkakawanggawa. Nagbibigay sila ng ikapu para sa pagpapaayos ng templo. Nagbibigay rin sila ng ikasampung bahagi sa kanilang mga ari-arian bilang handog sa Panginoon. Mababasa rin natin sa talata na si Cornelio ay laging nananalangin. Naniniwala siya sa kahalagahan ng pananalangin. Alam niya na ang Espiritu ay makatatagpo ng kalakasan kapag ito ay laging nakikipagniig sa Diyos. Lahat ng ito ay kahanga-hangang katangian na matatagpuan natin kay Cornelio. Siya ay huwarang relihiyoso sa kanyang panahon at ang kanyang buhay ay larawan rin ng maraming relihiyoso sa panahong ito. Ang sabi pa sa ikatlong talata, minsan nang may oras na ikasyam, nakita niyang maliwanag sa isang pangitain ang isang anghel ng Diyos na dumarating at sinasabi sa kanya, Cornelio. Kaibigan, ang senturyong si Cornelio ay isang matagumpay na opisyal ng mga hukbo at taong maimpluwensya. Nagkaroon siya ng malaking impluwensya sa kanyang sambahayan. Siya ay mabuting tao sa lahat ng panlabas na katangian. Pinagkalooban siya ng Panginoon ng liwanag na pahalagahan ang espiritual na buhay sapagkat sang-ayon sa Ebanghelyo ni Juan, unang kabanata, talatang 9, siya si Kristo ay tunay na liwanag na ilaw na tumatanglaw sa bawat dumarating sa sanlibutan. Ngunit sa kabila ng liwanag na mayroon si Cornelio tungkol sa kahalagahan ng espiritual na bagay, gayunmay ang kanyang paningin ay hindi pa rin bukas kay Kristo na siyang natatanging tagapagligtas ng kanyang kaluluwa.
Tungkol rito ay maaaring maitanong ng iba, papaano naman ang mga pagano o mga taong nasa sulok ng daigdig na hindi naaabot ng Ebanghelyo ni Kristo? Paano nila malalaman ang katotohanan? Ang sagot, kaibigan, ay nasa Diyos. Siya lamang ang makapagbibigay ng liwanag sa tao. Loloobin ng Diyos na makapakinig sila ng pagpapahayag ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng radyo o ng anumang paraan na maaabot sila ng mabuting balita. Sa lagay ng mga Hudyo, nakilala nila ang mabuting balita sa pamamagitan ng patotoo ng mga mananampalataya ni Kristo. Tungkol naman sa mga Hentil, ginamit ng Diyos si Apostol Pablo upang ipangalat ang mabuting balita. At para naman sa mga relihiyosong tulad ni Cornelio, ginamit ng Panginoon si Pedro. Sa lahat ng ito, lagi nating makikita na ang Diyos ay hindi nawawalan ng mga taong maaari niyang gamitin upang ang mensahe ng kaligtasan ay maipahayag sa mga tao. At higit sa lahat, ang banal na Espiritu ay kumikilos upang maunawaan ng mga tao, siya man ay Hudyo o Hentil, ang mabuting balita tungkol sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Tayo ay magpatuloy at basahin natin ang ika-4 na talata. Siya'y tumindig sa kanya na may pagkatakot at nagsabi, "Ano iyon, Panginoon?" Sinabi sa kanya, "Ang mga panalangin mo at ang iyong limos ay umakyat bilang alaala sa harapan ng Diyos." Sangayon sa talata, may anghel ng Diyos na nagpakita kay Cornelio sa isang pangitain. Siya ay hindi nanaginip, subalit binigyan siya ng pangitain habang siya ay nananalangin. Nais kong bigyan ng pansin sa talatang ito ang sinabing, ang mga panalangin mo at ang iyong limos ay umakyat bilang alaala sa harapan ng Diyos. Kaibigan, sa talatang ito sinasabi ng anghel kay Cornelio na ang mga kabutihang kanyang ginawa ay nagsilbing alaala sa harapan ng Diyos. At bunga nito, ang Panginoon mismo sa pamamagitan ng anghel ang naghatid sa kanya ng mensahe. Ang sabi sa 5 at 6 na talata, "Ngayoy magsugo ka ng mga tao sa Jopa. Ipatawag mo ang isang Simon na tinatawag na Pedro. Siya'y nanunuluyan kay Simon, isang tagapagluto ng katad, na ang bahay ay nasa tabi ng dagat." Kaibigan, ito ang tumpak na direksyon na hindi ka ililigaw. Ang anghel mismo ang nagbigay ng daan kay Cornelio kung saan niya matatagpuan si Pedro. Hindi na kailangan ni Cornelio na pag-aralan ang lugar at magpaskil ng pangalan ni Pedro upang ito ay hanapin. Bagkus, binigyan siya ng Panginoon ng lugar na tiyak niyang makikita si Apostol Pedro. Ganito pa ang sabi sa 7 at 8 talata.
Nang umalis na ang anghel na kumausap sa kanya, tinawag niya ang dalawa sa kanyang mga alila at ang isang tapat na kawal mula sa mga naglilingkod sa kanya. Pagkatapos maisalaysay ang lahat ng mga bagay sa kanila, sila'y isinugo niya sa Jopa. Ang mga tao na inutusan ni Cornelio ay hindi nahirapan sa paghahanap sa bahay ni Simon, sapagkat malinaw na malinaw ang direksyon na mula sa Diyos. Ang sabi pa sa 9 na talata, nang sumunod na araw, nang may oras na ika-6, samantalang sila'y naglalakbay at malapit na sa lungsod, si Pedro ay umakyat sa itaas ng bahay upang manalangin. Sa pagkakataong ito ay kinakailangan na ihanda ng Diyos si Simon Pedro. Ito ay dahil sa ang kanyang kakaharapin ay isang pinuno ng lipunan. Kung ating titingnan, hindi kasing lawak at kasing lalim ng pag-iisip ni Pablo ang naabot ni Pedro. Ngunit hindi ito nangangahulugan na ang paggamit ng Panginoon ay nakasalalay sa kakayahan ng tao, kundi ang Diyos ay gumagamit ng iba't ibang pamamaraan. Naniniwala ako na iba't iba ang pagsasanay at paghahanda sa atin ng Panginoon upang ang bawat isa sa atin ay maging kagamit-gamit sa paglilingkod sa Kanya. At sabi pa sa 10 at 11 talata, siya ay nagutom at nagnais kumain, subalit samantalang inihahanda nila ito, nawalan siya ng malay at nakita niyang bumukas ang langit at may isang bagay na bumababa, tulad ng isang malapad na kumot na ibinababa sa lupa na nakabitin sa apat na sulok. Naroon ang lahat ng uri ng mga hayop na may apat na paa at mga gumagapang sa lupa at ang mga ibon sa himpapawid. Mababasa natin sa talata na ang Panginoon ay nagpakita ng iba't ibang uri ng hayop, insekto at ibon kay Pedro sa pamamagitan ng isang pangitain. Subalit ano kaya ang ibig sabihin nito? Ituloy po natin ang ating pagbabasa. Ganito po ang sinasabi sa 13 at 14 na talata. Dumating sa kanya ang isang tinig, "Tumindig ka, Pedro, magkatay ka at kumain." Subalit sinabi ni Pedro, "Hindi maaari, Panginoon, sapagkat kailanman hindi ako kumakain ng anumang bagay na marumi at karumal-dumal." Samantalang si Pedro ay nagtataka at naguguluhan kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng iyon, isang tinig ang kanyang narinig na sa kanya ay tumatawag. Sinabi sa kanya ng tinig na magkatay at kumain. Subalit hindi niya sinunod ang utos ng Panginoon. Kung ating babalikan ang Kabanatang 2, si Pedro ay isa sa mga nakasaksi at nakaranas ng Pentecostes. Siya ay namumuhay sa ilalim ng biyaya, kung kaya't walang pagkakaiba kung kumain man siya ng karne o hindi. Ganoon pa man si Pedro ay nanatili sa paniniwala ng kautusan ng Lumang Tipan. Hindi siya kumakain ng anumang bagay na itinuturing na marumi at karumal-dumal.
Ang kanyang pangungusap sa talatang ito ay alinsunod sa kautusan ni Moises. Kung tutuusin, ito ay nasusulat, ito ay nasa banal na kasulatan. Siya ay naging totoo at naging tapat lamang sa sinasabi ng lumang tipan. At maaari nating sabihin na hindi ito kasalanan. Subalit mababasa natin sa susunod na talata na sinaway siya ng Panginoon. Nais turuan ng Diyos si Pedro na hindi siya dapat manatili sa paniniwala ng lumang tipan, sapagkat ito ay kanya nang tinupad sa pamamagitan ni Kristo. Nakalulungkot lamang isipin, may mga taong naniniwala pa rin na ang lumang tipan ay dapat nilang maging saligan. Subalit tayo ngayon ay nasa ilalim ng biyaya, kung kaya't ang pagkain ng karne o hindi pagkain ng karne ay hindi makakasira ng ating pananampalataya o kaligtasan. Kung ang karne man ay ipagbawal sa atin ng manggagamot dahil sa kapakanan ng kalusugan, huwag tayong kumain. Ngunit hindi tayo kulong ng kautusan. Tayo ay malaya. Kumain man tayo o hindi, may pakikipagrelasyon pa rin tayo sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. At bakit tayo may relasyon sa Diyos? Ano ba kasi ang batayan? Ating basahin ang 15 talata dito pa rin sa 10 kabanata ng mga gawa. Muling dumating sa kanya ang tinig sa ikalawang pagkakataon. Ang nilinis ng Diyos ay huwag mong ituring na marumi. Kaibigan, napakaliwanag na pangungusap ito. Bakit hindi makakaapekto ang mga hayop na ipinakatay ng Diyos sa pananampalataya ni Pedro? Ang sagot na ating mababasa ay ang mga nilinis ng Diyos ay huwag ituring na marumi. Maaaring kainin ni Pedro ang mga hayop na ipinakita sa kanya ng Panginoon sapagkat ito ay kanyang nilinis. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ni Apostol Pablo sa unang Timoteo, Kabanata 4, talatang 4 at 5, na sinasabi, sapagkat lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti at walang dapat tanggihan kung tinatanggap na may pasasalamat, pagkat ito'y itinalaga ng salita ng Diyos at ng panalangin. Ang pangitain na iyon ay tatlong ulit na nangyari kay Pedro, subalit ang sabi sa 16 na talata, ito'y nangyari ng tatlong ulit at ang bagay ay agad binatak pataas sa langit. Nakakatawag pansin na nanindigan si Apostol Pedro sa kanyang pananaw at hindi kumain ng mga hayop na ipinakakatay sa kanya ng Diyos. Subalit sa kabila ng kanyang paninindigan, siya ay naiwang may malaking pagtataka na pinagbubulay-bulayan kung ano ang kahulugan niyon. Ganito pa ang ating mababasa sa 17 hanggang 22 talata. Samantalang naguguluhan si Pedro sa kanyang sarili kung ano ang kahulugan ng pangitaing kanyang nakita, biglang dumating ang mga taong sinugo ni Cornelio.
Nang maipagtanong ang bahay ni Simon, tumayo sila sa harapan ng pintuan. Tumawag sila upang magtanong kung si Simon na tinatawag na Pedro ay nanunuluyan doon. Samantalang iniisip ni Pedro ang tungkol sa pangitain, sinabi sa kanya ng Espiritu, "Tingnan mo, may tatlong taong naghahanap sa iyo. Tumindig ka, bumaba ka, at sumama sa kanila na walang pag-aatubili, sapagkat sila'y aking sinugo." Bumaba si Pedro at sinabi sa mga tao, "Ako ang hinahanap ninyo. Ano ang dahilan ng inyong pagparito?" Sinabi nila, si Cornelio na isang senturyon, ang taong matuwid at may takot sa Diyos, at may mabubuting patotoo sa buong bansa ng mga Hudyo, ay pinagbilinan ng isang banal na anghel na ikaw ay ipatawag sa kanyang bahay upang marinig ang iyong mga salita. Matapos marinig ni Pedro ang paliwanag ng mga sinugo ni Cornelio, pinatuloy niya ito. Marahil ay nasa isip pa rin ni Pedro kung ano ba talaga ang kahulugan ng kanyang pangitain. Ngunit ituloy po natin ang ating pagbabasa. Ganito po ang sinasabi sa ika-23 at ika-25 talata. Kaya't sila'y pinatuloy niya at naging kanyang panauhin. Nang sumunod na araw, bumangon siya at umalis na kasama nila, at siya ay sinamahan ng ilang kapatid mula sa Jopa. Nang sumunod na araw ay dumating sila sa Cesarea. Sila'y hinihintay ni Cornelio at tinipon ang kanyang mga kamag-anak at ang kanyang mga malalapit na kaibigan. Pagpasok ni Pedro, sinalubong siya ni Cornelio at nagpatira pa sa kanyang paanan at siya'y sinamba. Kaibigan, muling alalahanin natin na si Cornelio ay maimpluwensyang tao ng mga panahong iyon. Naniniwala ako na tuwing may mga okasyon sa kanyang bayan ay naroon siya bilang panauhing pandangal. Siya ay kilalang mabuting pinuno. Subalit mababasa natin sa talata na si Cornelio ay nagpatira pa sa harapan ni Pedro. Marahil, inakala ni Cornelio na si Pedro ay napakapambihirang santo sapagkat kilala siya ng anghel. Ngunit nang makita ito ni Pedro, ano ang kanyang ginawa? Basahin natin ang ika-26 na talata. Ngunit pinatayo siya ni Pedro na sinasabi, "Tumayo ka, ako man ay tao rin." Kaibigan, ang niluluhuran ay Diyos lamang, hindi mga rebulto, hindi rin mga santo. Ang sabi ni Pedro, "Tumayo ka, ako man ay tao rin." Ang sabi pa sa ika-27 at ika-28 talata, at habang nakikipag-usap sa kanya, pumasok siya at kanyang naratnan ang maraming taong nagkatipon. Sinabi niya sa kanila, Nalalaman ninyo na hindi ipinahihintulot sa isang Hudyo na makisama o lumapit sa isang banyaga, ngunit ipinakita sa akin ng Diyos na huwag kong tawagin ang isang tao na marumi o karumal-dumal. Marahil ang pagpapapasok ni Pedro sa bahay ni Cornelio na isang Hentil ang isang kauna-unahang pagkakataon sa kanyang buhay. At sa totoo, para sa mga Hudyo, ang mga Hentil ay marurumi ayon sa sinasabi ng kautusan. Subalit ngayon, nais ipakita ng Diyos kay Pedro na ang karumihan ay hindi nakabatay sa seremonya ng kautusan o ng lumang tipan, kundi ito ay nakaugat sa puso ng tao. Lahat tayo ay pantay-pantay sa paningin ng Panginoon, sapagkat lahat tayo ay makasalanan. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo 7:25 hanggang 27. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan.
Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo 9:14. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. Muli po kami nagpapasalamat, Panginoon, sa pagkakataong ito. Muli, marami pong salamat sa mga biyaya na aming nasumpungan sa pagbubulay ng iyong banal na aklat. Ito po muli ay nagpalakas ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.